Kayo ba ay madalas makakita ng mga bagay na hindi nyo inaasahan na mangyayari pala? Kung ganon, manood ng aming programa na tumatalakay sa mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya at ng mga pangkaraniwang bagay lamang. Tumutok kayo at kayo ay sumama sa aming mag-imbestiga. Kaya't naman, inaasahan ko na kayo ay manonood mabuti sa aming programa. Kaya't kaibigan, usap tayo.
Ay nako, direk ha. Ang daming kamera, nakakalito na. Saan ba ako titingin? Pwede ba ha? Tigil-tigilan na natin to. Ang liit ng binabayad nyo sa akin, pinahihirapan nyo pa ako. Cut, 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 cut! Ano ba to, Big Brother ha? Napapaligitan ako ng kamera. Napakasimple na sasabihin ko. O pati dito meron. Ano naman ang connection nitong camera dito sa baba, direct? Please lang ha, tigilan niyo ako, pinagbumukha niyo akong tanga. Ano? Ang sabi ko, cut na! Ruhan to!